Hello mga kajuit, ito nga papunta ako kay Tagpi at na may dala-dala akong tubig at pagkain niya. Ay, kailangan natin maalagaan ng husto si Tagpi mga kajuit. Bagamat may kalayuan mga kajuit yung ginawa kong bahay-bahay nila Tagpi is kailangan ko talagang magsakripisyo para sa kanilang buhay. Di balit kapag nakatransfer na kami ng aming accommodation is makakapag-concentrate na ako sa pag-aalaga kay Tagpi. So sa Sabado siguro mga kajuis, full blast na tayo kay Tagpi. Dahil sa ngayon ang daming inaasikaso yung paglilipat namin. Mag-i-start na rin kami ngayon. So yung gamit ko nga hindi pa rin na tapos na ayusin. So punta na ako mga kajuit. So nandito na ako sa loob mga kajuit nung pinagdalhan ko kay Tagpi. So dito na tayo mga kajuit. Tagpi! Chu! Tagpi! Hello! Ito si Tagpi mga kajuit. Kumusta ng Tagpi namin? Oh, natapon yung tubig ah. Ha? Saglit lang ha. Andito yung pagkain mo no. Oh, pasensya muna kung nakakulong ka. Hindi ko pa naayos yung ano. Ayusin natin mabuti para makapasok din ako dyan sa loob ano. Oo. <laughs> So hindi umalis ng ano si Tagpi mga kajuit. Hello mga papis. Ito yung pagkain mo. Ah, paboritong atay ni Tagpi mga kajuit. So natapon yun sa planggana. Dapat pala ano to, may pabigat. Yung ano mga kajuit, tinatanggal ko yan. Kaya gumawa na lang din ako ng ganito mga kajuit, flat, para lagayan ng tubig. At marami na rin yung tubig na aking dinadala. Sigurado uhaw to si Tagpi. Tubig.
Ayan mga kajuit. Uhaw na uhaw si Tagpi, pati yung mga papis kumain na rin. So sa Sabado siguro mga kajuit, ano, maasikaso ko ng mabuti itong kulungan nila. Dahil sa ngayon nga po isa kasalukuyan ng paglilipat-lipat namin ng aming gamit. So unawain nyo muna ako mga kajuit dahil ang daming problema. So matapos lang ito mga kajuit, ano, ha, concentrate na tayo kay Tagpi. Ang paborito ni Tagpi. Behave ka dito Tagpi ha, huwag ka mag-alala ano. Araw-araw kitang pupuntahan dito. So sa Sabado ano, matagal tayong magkasama. Yung day 2 nila dito mga kajuit. Ito bali ano, lalagyan ko na lang ng pabigat para hindi matapon. Kasi kailangan lagi silang may tubig. So nagdala na rin ako ng ano mga kajuit, itatago ko na lang dito para pwede kaming magluto-luto ni Uragon dito kapag pumupunta kami. Ito mga kajuit, lagyan ko ng pabigat. At saka ito mga kajuit, ano, aayusin ko pa to, lalagyan ko ng pintuan or gagawa ako ng mas magandang bahay nila. Sa ngayon kasi ano, madali ang tong ginawa ko dahil kailangan nga natin silang i-rescue at ma-save. Dahil kung hindi ko ginawa to, malamang wala na po yung mga puppies sa atin dahil sabi nga kanila na itong kukunin at dadalhin sa malayo. Ano, halika. Pasensya na mga kajuit kung hindi muna ako makapasok dito dahil tinaasan ko po yung harang para hindi siya mapasok ng ibang aso dito and at the same time para hindi rin makalabas si Tagpi. So ito mga kajuit, pumasok ako sa loob para ma-plus ko lang si Tagpi. Tiis-tiis lang ano Tagpi.
Tiis-tiis lang ang Tagpi namin. At gagawa ko ng mas magandang bahay nyo dito. Ano? At saka yung mga nagsasabi mga kajuit na madilim dito, actually naabot naman ng liwanag to ng street light. So kailangan na rin talaga nilang masanay sa ganun. Kasi paglalagyan ko ng solar light ito, visible siya sa gabi. Magtataka yung ano, mga dumadaan bakit may ilaw at liwanag dito. So pwede silang puntahan. So sa ngayon na mga kajuit, ano, wag muna tayong madali doon sa mga gusto nyong gawin dahil alam nyo naman yung sitwasyon ko. Dahil kasalukuyan din kaming lilipat. Pag nakalipat kami mga kajuit, huwag kayong mag-alala. Makakapag-concentrate ako dito. Ano Tagpi? Ha? Bait-bait ng Tagpi namin eh. Ba't hindi mo inubos to? Ha? Paborito mo? Sige na, para may lakas ka. Ayan mga kajuit, kinakain niya na. At ayan yung mga puppies. So, pansamantala lang naman na ganito yung itsura ng kanilang tinutuluyan mga kajuit. Dahil kagaya nila na parang pulubi na pinalayas doon sa aming accommodation. Ganon din po yung mangyayari sa amin. Dahil yung lilipatan namin is damit lang talaga yung aming madadala. So abangan nyo mga kajuit yung ano, paglilipat namin. Ayan, ubos na ni Tagpi yung kanyang pagkain. So mamaya dadalan ko siya ulit mga kajuit.